Uy, Mika!
Uy! Kumusta? Tagal na nating di nagkita ah.
Kaya nga eh.
What if kain tayo?
Ay, kaya gusto ko pero kayo na lang siguro, nagda-diet ako eh.
Uy, taray!
Diet? Ano nga ba ang diet?
Ang dieta o pagdidiyeta ay tumutukoy sa pagkain at inumin ng tao o hayop, pati na rin sa kinagalian sa pagkonsumo tulad na lamang ng kung ano ang dapat kainin upang maging malusog. Sa panahon ngayon, karaniwang nauugnay ang kahulugan nito sa pagkontrol ng pagkain upang magpapayat. Ito rin ay tumutukoy sa mga produktong nagbibigay ng sustansya na may pinababang calorie, sodium at asukal tulad na lamang ng diet soda o diet ice cream.
Pwede bang malaman kung bakit ka nagda-diet?
Ay, nadagdagan kasi yung timbang ko eh. Pero alam mo yung ibang mga tao, ginagawa nila yon para mapabuti yung kalusugan nila.
Ang salitang dieta ay hiniram sa salitang Espanyol na dieta noong panahon ng kolonyalismo ng mga Kastila sa Pilipinas. Nagmula naman ang salitang dieta sa Latin at Griego na ang ibig sabihin ay paraan ng pamumuhay. Mula rito makikita kung bakit ang salitang dieta ay karaniwang tumutukoy sa mga patakaran sa kung ano ang dapat kainin.
Paano nga ba nagbago ang kahulugan nito sa kung ano ang dapat kainin ng tao at sa kung ano ang dapat iwasan para mabawasan ang timbang?
Noong ika-14 na siglo, ang hindi normal na discharge mula sa ihi ay pinaniwalaang sanhi ng malagkit o malapot na dieta. Napagtanto nila na may mga pagkain na nakasasama sa kalusugan. Mula ika-16 na siglo hanggang sa kasalukuyan, ang konsepto ng dieta ay karaniwang tumutukoy sa mga payo na naglalayong bawasan o iwasan ang ilang uri at dami ng pagkain upang mapanatili ang kalusugan. Halimbawa, inabisuhan ang mga magulang na huwag pakainin ng tinatawag na counterfeit diet ang kanilang mga sanggol.
Dumako naman tayo sa kung ano ang tinatawag na balanseng dieta. Ang dieta ay balanse kung ito ay binubuo ng mga mahalagang sustansya na kailangan ng ating katawan upang mapabuti ang kalusugan, mapagana ang isip at kaisipan, at magkaroon ng sapat na enerhiya para sa pang-araw-araw na pamumuhay. Para sa ating mga Pilipino, sanayin na natin ang pagkain ng 3 beses sa isang araw.
Halimbawa, sa agahan, itlog, prosesong pagkain, at sinangag. Sa tanghalian at hapunan naman ay kombinasyon ng mga pagkain na may karne, gulay at kanin. Kadalasan ay mayroon ding mga panghimagas bago matapos kumain.
Subalit, may mga salik na nakaaapekto sa pagbabago ng diyeta ng isang individual. Ilan na rito ang kita ng tao, presyo ng pagkain, paniniwala at tradisyon, at personal na kagustuhan. At upang maisulong ang malusog at balanseng sistema ng pagkain, kinakailangan na makiisa ang iba't ibang sektor tulad ng gobyerno, pribadong sektor at mga mamamayan.
Noon pa man kasi ay laganap na ang isyung pangkalusugan. Ayon sa Pandaigdigang Organisasyon sa Kalusugan, mahigit 3 bilyong tao, lalo na sa mga bansang may mababang kita at mataas na kakulangan sa pagkain, ang walang sapat at malusog na pagkain.
Kung kaya, maihinuwa ang kahalagahan ng balanseng dieta para sa kulturang Pilipino. Ika nga ng kasabihan, ang kalusugan ay kayamanan.
Ayon pa sa isang propesyonal, ang karaniwang dieta ng mga Pilipino ay binubuo ng mataas na carbohydrates, asukal at unhealthy fats na maaaring magdulot ng katabaan, pagtaas ng asukal sa dugo o diabetes, at pagkakaroon ng iba pang mga sakit.
Iminungkahi ng isang pag-aaral na dapat makuha ng mga Pilipino ang 20 hanggang 25% ng kanilang pang-araw-araw na nutrisyon at enerhiya mula sa almusal. Ito ay nararapat na naglalaman ng gulay, prutas, whole grains, gatas, at sariwang karne upang maibsan ang kakulangan sa mahahalagang nutrisyon.
Napakahalaga para sa mga Pilipino ang pagkakaroon ng balanseng dieta dahil sinusuportahan nito ang tamang paglaki at pagpapanatili ng malakas na katawan at malusog na timbang. Bukod dito, pinapalakas nito ang ating mga immune system upang labanan ang mga sakit na karaniwang nararanasan sa Pilipinas tulad ng trangkaso, diabetes at iba pang mga impeksyon.